Naisip mo na ba kung paano nagsimula ang lahat? Ang mundo, ang buhay, pabalik ng pabalik, pero saan nga ba tayo talagang nagsimula? Sabi sa Biblia, sa simula nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Hindi aksidente ang lahat. May dahilan, may plano. Alam mo ba, hindi lang basta tayo galing sa ating mga ninuno. Sa pinakaugat ng lahat, tayo'y nagmula sa Diyos. Siya ang simula ng lahat ng bagay at ng bawat kwento, kasama ang kwento mo. Kung gusto mong malaman pa ang dakilang kwento ng simula, i-follow ang Come Pray With Me. Tandaan, ang buhay mo ay bahagi ng plano ng lumikha.